Hello po, ma'am.
Yes, ma'am. Tapos po ano nangyari?
Yung ano po, ma'am, ay yung asawa ko po, ma'am, hindi po siya nagyamero.
Mm.
Ako lang po yun.
Oo.
Tapos, ang sabi niya, pag aalis daw ako, aalis po din daw po yung asawa ko.
Kay
Sinabi po ng asawa ko, bakit po? Asawa ko lang naman yung nagyamero. Hindi naman po ako.
Oo.
Hindi naman po ako kasali.
Oo. Opo.
Eh, sabi po ng satso namin dati, pag aalis ang isa, alis din daw ang isa.
Sino nagsabi, yung Haken Gaisha o yung Kojo?
Yung hakin kaisa po namin,
Ah, okey. Pero yung Kojo, walang sinasabing gano'n?
wala naman po. Ang, tapos po noon, pinalayas po kami ng ano, apartment po, ora-orada po, pinaalis po kami sa apato po namin.
Hmm. Mm. Ah.
Humingi po kami sa kanya ng ano po, kahit mga one week po, oo, para makahanap po kami ng ano, apartment.
Oh. Palugay, palugay, oo. Oo.
Ayaw po niya, ayaw po niya pumayag. Sabi niya, wala daw siyang pakialam kahit may, may bata daw po kami.
Oh, oo.
Basta, yun daw araw na yun, alis daw talaga kami.
Tapos, opo.
Tapos umalis kami, ma'am, umalis na kami. Kasi yung asawa, yung asawa ko, yung asawa ko kasi hindi nagyamero sa trabaho.
Oo.
Yung tanto siya po namin, tawag na tawag sa kanya, pababalikin daw siya.
Oo. Mm.
Eh, sinabi ng asawa ko, basta ako babalik sa inyo.
Mm.
Pinalayas na kami ng apartment.
Tantosya, yung tantosya ng
Magkengkaysa po namin, yung ano po, babae po yun eh. Yung tanto siya po, kasi siya din po yung parang kan kanang kamay ba kumbaga ba ma?
Oo. Nung sacho.
Oo.
Oh.
Tapos ma'am, sabi niya, ay ba't ka aalis? Hindi ka naman kinubi. Eh, sinabi ng asawa ko, ano bang tawag niyo dyan sa pinalayas niyo kami ng ano te, apartment te, di ba? Kinubi niyo din ako sa ano. Kasi lumabas yan sa bibig mismo ng satso. Na, opo te, yung tanto siya namin, Pilipina, Tagalog.
Pilipina ba? Okey. Hmm. Hmm.
Tapos hindi na pumasok yung asawa ko.
Hmm, mm.
Tapos, nag-ano, yung, yung ginawa niya te,
Mm.
nag, meron siyang sinabi sa sa ano po, sa dati ko pong pinasukan. Sabi po siya doon sa mataas po, ma'am, yung tinatawag nila na sumo, sa opisina.
Mm. Oo.
May, may sinabi daw siya doon na may malaki daw kaming utang daw sa kanila na iniwan, hindi daw namin binayaran.
Jomo, oo.
Ano po ako, ma'am, kasi, ha, bakit hindi ako natanggap?
Oo.
Sinabi ng, sinabi ng pinasukan ko na akin kay siya, ah, Joy, may utang ka ba sa kanila na iniwan? Ha? Wala kaming utang sa kanila. Kasi yun yung sinabi ng mataas din. May utang daw kayo, kaya hindi kayo dapat pabalikin. Sabi ko, ba't naman ganun? Wala, wala kaming ganyang utang na iniwan sa kanya.
Mm, tapos?
Ginawan pala niya kami ng storya, di kami makapasok ulit po, ma'am. Gin- Ginawan po niya kami ng ano, na may utang na po kami malaki sa kanila na hindi daw namin binayaran.
Oh my God, oo.
Kaya daw, di daw dapat kami tanggapin daw muli.
Eh, gumawa ng istorya, may utang kayo, hindi nga kayo tatanggapin nun. Pero wala naman kayong utang, di ba, totally?
Wala po kaming utang sa kanila, ma'am. Wala po, ma'am. Wala po kami, kahit na sentimo, wala po kaming utang sa kanila, ma'am.
Grabe. Eh, yung Pilipinang pinaka, ano nyo, interpreter, anong sabi niya?
Yung tantosya po namin, ma'am, ay, ano po yun, ma'am? Doon po yun, kampi po yun sa Satso po, ma'am. Hindi po yun sa mga trabahador, ma'am. Sa Satso po yun, kampi, ma'am. Yan pa nga yung nag-ano sa amin, ma'am, eh.
Talaga?
Dinaw, yan po yung nagsabi doon sa Kaisha, ma'am, na may utang na po kami sa kanila. Siya mismo, ma'am.
Magaling
Oo. Kaya masakit po sa ano, loob ko, ma'am, ba na?
Pilipina, hindi asawa ng Sacho, kundi
Hindi po. Tantosya lang po.
sabi, maraming Pilipinang trabahador sa Hakengasha.
Opo. Opo, marami na po pinaalis yan. Hindi lang po umimik. Marami na, parang masakit sa kanila ba? Eh, hindi naman po, katulad po yun sa nangyari po sa akin, isa lang po ang aalis, pero pinaalis nila lahat kasama ng asawa.
Okay. Mm-mm. Mm. Maraming salamat po sa inyong pag-share and for this year, honto ni minasan arigato gozaimasu. Dahil po sa inyo, marami pong mga kababayan natin na nagigising sa mga karapatan natin dito sa Japan, kung anong dapat gawin, kung ano ang mga law ng Japan na pwede nating uh, iharap ang ating karapatan. Ang karapatan po natin, tayo mismo ang dapat gumawa at kumilos. Kung hindi po tayo magsasalita, ilalabas ang ating damdamin na nasasaktan nang wala sa lugar, wala pong mangyayari. Magka, magkaisa po tayo, magtulungan tayo, mag-share po tayo dahil uulitin ko po, wala nang ibang magtutulungan kundi tayo-tayo po. Tandaan po natin kung tayo po'y naa-abuse verbally, physically, number one po yan na kailangan natin ireklamo. Hindi po dahil lang sa sweldo, although kailangan natin ng budget, uh, kailangan po natin number one is yung pagiging trato sa ating makatao ng kahit sino pa po sila. Kahit anong yaman niya, kahit anong sikat niya, ang pagtrato sa kapwa-tao ay importante, pagiging makatao. Merry Christmas and a Happy New Year po sa ating lahat. Abangan niyo pa po ang part two nitong tungkol sa Hakengaisha na nirereklamo ng ating mga kababayan. Have a nice two thousand twenty-four and may we all live always with love and harmony. Tandaan po natin ulit, sabihin ko, ang buhay po ay always may pagsubok. And everything is coming, all just passing by. Maraming salamat po.